Hello guys, umuulan dito sa amin ngayon. So, ayan guys. Sahod-sahod lang sa tubig kasi wala silang tubig kaya nagkukuha na lang po sila ng tubig sa ano, tubig dito sa ulan. Ayan. Kasi wala po silang tubig guys, wala silang poso o gripo, no, na pagkuhanan ng tubig. Malayo pa po yung kukunan nila ng tubig kaya yung kapitbahay ko na ito ay ayan, pag umuulan, yan po yung ginagawa nila guys. Inaano nila yan guys, ayan, so nakikita nyo, nagkukuha sila ng tubig sa ulan. Para yan sa siguro sa banyo, para sa CR na gagamitin. O di ba guys, makakatipid sa tubig ulan. So kung ako din, kung wala din akong gripo dito sa amin, ay syempre yan din yung aking gagawin guys. Oh, malakas yung ano, oh, malakas yung agos ng ano. Naku, maglalaba pa naman ako ngayon guys, pero sige lang, isasampay ko na lang dito sa labas yung aking mga pinaglalabhan guys. So wala tayong choice dahil pag hindi tayo maglalaba, nako, marami tayong labahan. So kahit umuulan, maglalaba pa rin ako guys. So ayan guys, nakikita nyo, maulan. Ayan, maulan, maulan. Guys, kunin ko yung mga tsinelas guys. Lalagay natin dyan guys para mahugasan guys. Hugas, hugas.
Na ang kuanin pa. Ang kanakaw sa.
Hugasan nato na guys. So ayun guys, medyo humina-hina na yung ulan guys. <laughs>